Mo bitaw karon sa atong political arena, ari lang ta maghisgot kay hot issue man na. Kay bao ba mo nga na-impeach na sa Congress ang atong Vice President? Wa tingali usa natong wa kahibaw kay sa mainstream, sa mga vloggers ug sa tanan nahitabo man ni. Ang dagkong pangutana, ang 32 million nga ning butar sa Vice President, mao ba'y ila karong sentimento nga i-impeach ang ilang gibutaran niadtong eleksyon sa national election sa 2022? Karong 2025, kining 32 million kuno, matud pas pipila ka mga komentaryo ang akong gibasa, mao ba ang ilang sentimento o mura sila og gikawatan sa Kongreso sa ilang balaanong katungod sa pagtuboy og usa ka opisyal sa gobyerno? Kay ang nag-impeach 215 congressmen, 215 ka congressmen ang nipirma. Siyam ang taga Sugbo, ang congressman nga gikan dinhi sa Cebu. Siyam, murag siyam kabuk, unom ba to? Murag siyam. Nipirma sila nga i-impeach ang Vice President. Sa 6 or 3, pila ta dinhi nga voter sa Cebu? Wa sa kibaw, abot ba ta og 3 million? Oh, na. 6? Ah, bahala na. Kitang tanan nga mga botante sa Cebu, girepresentahan ba ta aning siyam ka mga Cebuano congressmen nga atong gustong ipa-impeach ang Vice President karong panahon na? Lingay mong tupad. Nga gusto ka, nangandoy na ka nga i-impeach ang Vice President. Kay gitawag man sila House of Representatives. So mao na unang pangutana. Ikaduha, fourth impeachment complaint ang ilang gi-entertain. Pero matud pas komentaryo, ako sang gitan-aw, giscan ako maayo diya sa mga vlog-vlog, wa gyud gipakita unsay konteksto, unsay sud sa fourth impeachment. Kay nilapse man tong three impeachment, di naman to ma-entertain, ila naman lang tong gi-archives kay nilapse man sa ilang time frame. Kining fourth Pero wa nila gipakita unsa gyoy sulod anang fourth impeachment complaint. Giditsuan lang nila og butar in one day setting. Ana ra gyung adlaw. <laughs> Pag abot sa impeachment, butar dayon, usa ra ka adlaw. Ana. Ang atong eleksyon nagsugod og February, month of February, nag-eleksyon og May. Mao nay official period sa eleksyon. Sa ato pa magsige tag discuss, magsige tag pamalandong, angayan ba kong mubutar ani o dili, angayan ba kong mubutar ani o dili. Unya nibutar dayon ang 32 million sa Vice President after na malandong for February, March, April, May. 3 ka buwan nga pamalandong. Una pa ta nibutar. Pero pag-impeach sa Vice President, it took only one day for the 215 representatives of people to impeach. Is it not an insult to individuals nga 32 million, more or less, nga namalandong og 3 months individually ni butar, ni linya, init kaistanan dito sa voting <laughs> election, ni linya gyud didto? Ang uban ato napasaras gutom ana nya. Here comes the representatives nga in one day gi-impeach na nila kining gibutaran sa 32 million. Nya wa gani discussion unsa may kaso nga gibasihan sa atong pag-impeach, wa gipakita nato. Na natay social media, na sila mga monitor dito to the last minute of their discussion, pwede na nato ma-monitor CCTV, etc. Why gidiscuss? Gililong sa natong mga voters. Og ang ikatulo nga ako sang nalingawan og paminaw, kaning ako lang ning naobserbahan sa mga komentaryo nga gubot-gubot na gid ni karon, kay ang mga loyalista sa una sa Vice President, kansang mga kamot panahos eleksyon giisa <laughs> sa Vice President, namirma sa impeachment. Niya say taga-ato dinhi sa Cebu nga mga loyalista og nag in quotation mga friends na kung nangahimo ni silang Judas, <laughs> mura sag si Judas ba nga Kuyog ni Hesus, siging kuyog ni Hesus, pero niunay og papatay ni Hesus. Mao ni ang kalibutan. Nya, ang katapusan, wala pa gibakwi ang statement sa atong presidente katong niingon siya, "Di ko gusto sa impeachment." Gani ni rally ato ang Iglesia ni Cristo. "Di ko gusto anang impeachment." Gausik-usik lang nas atong panahon. Unya wa gid nay ika-contribute kanang impeachment sa Vice President. Nothing. Why ika-contribute sa kaayuhan o sa panginahanglan sa atong mga Pilipino nga katawhan? Mo nang di ko gusto ana. Wala pa na gibakwi sa atong presidente kana nga maong statement. Although wala na sad siya additional statement karon, pero wa pa na niya gibakwi in public nga karon ako tong bakwion ang akong gisulti o gusto na kong impeachment. Pero ang unang ni pirma, number one sa <laughs> balota, ang iyang anak si Sandro Marcos mo'y unang ni pirma sa impeachment. In short, wa mutahod si Sandro Marcos sa pulong sa iyang amahan nga presidente. Gisupak niya ang iyang amahan. Ingon ana ba, no? Ang anak mutahod man ginas ginikanan, no? Maingon magyud ka, "Anak, tahura ang imong mamag papa, sugo na sa Ginoo." Pero siya unang ni pirma, number one siya. Impeachment ni Sara nga gideclare sa iyang amahan, ayaw ng impeachment kay wa na'y kapuslanan. Ako lang ning gihatagan og pamalandong in context sa atong ebanghelyo, pagpapahawa og yawa. Kay kining yawa, mga igsoon, mugubot gid ni sa nagkahiusang katawhan. Mao bitaw na kanang naa ko'y kaslon, moingon dayon ko, "Pangandam na mo. Kay naghiusa man mo, ni declare man mong maghiusa, bungkagon gyud mo siyawa. Tagaan gyud mo daghan kayong pagsulay hangtod mabungkag mo kay kontra ginasyawa ang unity." Unya kay si Bongbong Marcos o si Sara pag eleksyon ni declare man nga unit team ta, unit team. Agibungkag na ro siyawa, hastang ilang ka unit team nagiyawaan na. Ambot og kinsay giyawaan na, diri ba sa side ni Presidente Marcos or diri ba sa side ni Sara, atong Vice President? Ang ato lang pamalandungan, kinsa Manila ang nagsunod or duol-duol sa batasan ni Kristo.
Kinsa man nila ang duol-duol sa kinabuhi sa mga santos, labi na gyud sa mga martyrs? Ang persecutor mao gyud duol sa kinabuhi sa yawa. Ang persecuted duol na ni Kristo. Matod pa ni Kristo, Matthew chapter 5, "Bulahan kamong gilutos, gidaog-daog o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Ug mahitabo ni, paglipay kamo." Mao na sila si Pedro Bautista og si kaning Paul Mikig, mga kauban San Lorenzo Ruiz, naglukso-lukso sila sa kalipay sa dihang gideklarar na nga amo namong putlas liog, bitayo namo sa cross, patyo namo. Nilingi mong tupad ing na asa man ka nga side karon, sa yawa o ni Hesus? Ing na kuno. Nya mopadayon ko gamay. Nalipay ko ani nga nito nga ning impeachment dito sa House of Representatives nga na final nila, kay karong si Manaha kuno mo close na sila sa ilang <laughs> session, balik sila June. Ang Senate ni close na sad. Di sa ato pa ang ilang katapusang gibuhat mao ang pagdesisyon nga i-impeach sa House of Representatives. Ang ilang katapusang gibuhat, i-impeach ang Vice President. Nya mag-eleksyon ta karong Mayo, musugod na ta sa formal campaign sa election process karong February, karong buwana, karong February 11 man siguro. Ala sige, kay kabahin man kita sa katilingban, mamalandong ta. Kinsa may atong pilion? Di na ta mo pili sa kadtong naduol ngadto siyawa. Ari ta mo pili sa naduol sa Ginoo aron masulbad ning atong kagubot. Hunong na taan ang pamakak, hunong na taan ang paghigugmas kwarta. Matod pa nila, mubaha ang kwarta panahon sa eleksyon. Kanang nipabaha og kwarta, isalikway tana, kay ang higugmas kwarta, ang paghigugmas kwarta, tuburan gina tanang yawa, mahimotang mabudhion. Ug kana sang nanghatag og kwarta para sa eleksyon, mga mabudhion na sa atong nasod. Ngano man, kay kanang kwarta nga ilang gigamit pagpanghatag nato, kinurakot sa na nila sa atong buhis nga gihatag ngadto sa gobyerno. Giunay ra tagluto sa atong mantika. Kita nga ni buhis, kita'y giilad-ilad nga taga-tagaan tag kwarta, ato ra sa nang buhis. Nainiingon ako, ikaw pader, sige kag hisgot ana, mura ra ba kag ni buhis? Tax exempted ra ba mo, mga pare? Nako, tinuod gyud na. Wa mi tagaig kuhaig buhis. Pero ang tanan namong gipalit dinhi sa parokya o sa among mga personal nga mga gamit, pulos gyud na gikuhaag buhis.
Nagbuhis lang gihapon mi. Di ba? Ang atong simbahan gabuhis gihapon. Kining tanang gigamit nato dinhi nga sa atong operations, tanan gikas kinagamyan ngadto sa kinadak-an, pulos na gikuhaan og buhis. Di man na mangutana dito sa grocery, kining bugas, kining mantika, kining niyang inyong gipalit para ni simbahan. Siya, oh, para simbahan. O sige, wa lang ni tax ha. Di oy, automatic na. So kitang tanan nagbuhis. Nya kuhaon na sa mga korap og ipanghatag nato panahos eleksyon, ilad-ilaron ta nga gikan nila mga hudas sa katilingban. Hunong na ta ana. Pilio nato ang naa duol sa Ginoo, isalikway nato ang duol sa yawa. Ato nang katungod nga mga magtotoo, pakamatya na nato ang atong katungod.